Cheetah Ciclista.
Guys, good morning. Uh, rides muna tayo. Wala naman tayong pasok ngayon, so kailangan natin mag uh, exercise. Punta lang ako dito guys, tignan ko lang yung flower farm dito kung meron pa. So pasyal-pasyal tayo dito. Maganda kasi yung uh, flower farm nun doon. So tignan natin kung may naitanim silang bulaklak doon. Kasi sabi ng kasama ko dati, uh, parang nabagyo yata yun dati. So baka ngayon nagtanim sila ulit. Uh, uh, titignan natin kung meron yung flower farm nila dito. Tagal na kasi ako hindi nakapunta rin naman dito. So try lang natin. Wala namang mawawala pag uh, pupuntahan natin eh. Kasama na rin yun to sa pag-exercise natin. Kasi yung lugar nito guys, uh, maraming nagja-jogging dito ng mga tao. Mga lokal dito, mga Taiwanese. So dito tayo dadaan. Wala namang masyadong sasakyan dito. So ito nga yung isa, nakasalubong natin nagjogging. So marami pala talaga nagja-jogging dito. Ang lugar na to. Ah, Daling Trail. So next time pupuntahan natin doon. Yeah. So may trail pala dyan. First time ko na pansin yung, yung trail na yon. To Daling Lane number three. So kuhan pala. Masarap pala puntahan yun dyan. Next time. Pag uh, balik natin natin ulit dito, dyan tayo dadaan. So maganda na yung lugar doon, no? Marami palang magandang lugar doon. May aso. So, tabi tayo, may nakasalubong tayong kotse.
Sarap puntahan yun doon, no? Ang ganda. So pakita ko sa inyo guys. Yun no. Lugar na yan, no. Ang daan dito. Maganda palang lugar dyan. Palusong na siya. Ang ganda guys, di ba? Kahit bundok na, ano pa rin yung kalsada. Nakakatanggal ng stress pag ganito yung lugar na pupuntahan mo. Ang ganda. So alam nyo guys, pag dito sa Taiwan, kahit ganito liblib na na lugar, uh, naka-espalto yung kalsada nila. So hindi mahirap pag nagbabike ka, nagja-jogging ka dito. Maririnig mo dito guys yung tunog ng mga ibon. Ang dami oh. Ang daming ibon. So dito guys, uh, bawal ka manghuli ng ibon, ng mga buhay lang dito. Kasi makakasuhan ka dito pagka manghuhuli ka. Kaya pinagbabawal ng government nila dito. So guys, tignan mo, liblib to yung napuntahan kong lugar. Kahit mag-isa ako dito, safe na safe ka pa rin. Marami talaga nagja-jogging dito oh. So next time, puntahan natin yung mga ibang lugar na nakita natin. Sa ngayon, pupunta tayo muna sa, ang tawag yan, yung flower farm. Si alam kong maganda yun doon eh. Parang second time o third time ko na itong pupunta dito. So tignan natin uh, kung meron yung mga bulaklak doon na itinanim. Marinig mo na talaga dito yung tunog ng mga ibon. Ang galing. So anong pangalan ng park na to? Naligaw kaya ako? Kaya, balik na lang tayo pag naligaw tayo. Pero alam ko dito yung daan eh.
Alam nyo guys, nung unang punta ko dito, tatlo kami yata ni paring Leo at saka paring Alvin. So kaya naala, nalaman ko yung lugar na to. Uh, maganda pala yung lugar na pinupuntahan nila. So ngayon, pupuntahan ko ulit kahit mag-isa ako. Gusto ko sana guys yung long ride. Kaso yung bike ko pulsos, hindi kaya. Hindi kaya talaga pag pulsos. Logi kapag uh, yung kasamahan mo road bike yung dala. Pag ibang klaseng bike kaya. Pero pag ito pulsos, kaya naman, pero bugbog talaga yung muscle mo. Kasi gawa ng ang laki ng gulong, may shock sa gitna. Parang yung lakas mo doon na napunta. Yeah.